Bago ka magpahinga ngayong gabi, gusto kong anyayahan kang huminto muna, huminga ng malalim, at pansamantalang iwan ang lahat ng ingay sa paligid mo. Isara mo sandali ang iyong mga mata, at pakinggan mo lang ang tibok ng puso mo. Bawat tibok ay paalala na may buhay kang nagmumula sa Diyos. Sa katahimikan ng sandaling ito, sa kalmadong ibinibigay ng gabi, nais kitang samahan na lumapit sa presensya ng Diyos. Marami kang pinagdaanan ngayong araw, mga bagay na nakapagpasaya sa'yo, mga bagay na nagbigay sa'yo ng pagod, mga tanong na kumulit sa isip mo. Ngunit sa lahat ng iyon, naririto ka pa rin. Humihinga, nakikinig, naghahanap ng kapahingahan, at ang kapahingahang yan ay nasa Kanya lamang. Hindi aksidente na naririnig mo ang panalanging ito. Ito'y paanyaya hindi para sa mga perpekto, kundi para sa mga pagod, naghahanap, naguguluhan, at nananabik sa Diyos. Walang masyadong maiksi o masyadong mahaba na panalangin kapag galing sa puso. Walang kondisyon para makalapit sa Diyos, maliban sa bukas na puso. Ngayong gabi, bago ka matulog, hayaan mong gabayan kita sa isang panalangin na puno ng pag-amin, pagbitaw, at pasasalamat. Hindi mo kailangang maging eloquent. Hindi mo kailangang ayusin muna ang lahat bago ka lumapit. Dahil ang Diyos na ating nilalapitan ay Ama hindi lamang lumikha, kundi Ama na nagmamahal at hindi nagkukulang. Sa dami ng iniisip mo, takot, pangarap, problema, pasanin lahat yan pwede mong ilapag sa kanyang paanan, kahit hindi mo masabi sa salita. Kahit luha lang, nauunawaan niya. Kahit anong liit o laki ng problema mo, hindi yan nawawala sa kanyang paningin. Kapatid, tandaan mo, walang gabi na masyadong madilim para sa liwanag niya. Walang puso na masyadong basag para buuin niya. Walang tanong na masyadong komplikado para hindi niya sagutin sa tamang panahon. Kaya ngayong gabi, sa mga sandaling ito bago ka matulog, samahan mo ako. Ilagay mo sa tabi ang cellphone, ang mga alalahanin, at pansamantalang isantabi ang mga takot sa bukas. Lumapit tayo sa Diyos ng buong puso. Hayaan mong ang presensya niya ang bumalot sa'yo. Hayaan mong ang pag-ibig niya ang magtakip sa'yo. Hayaan mong ang kanyang kapayapaan ang pumuno sa puso mo. Hayaan mong ang kanyang mga pangako ang magbigay sa'yo ng pag-asa para bukas. Tara, manalangin tayo. Ama namin na nasa langit, Ikaw ang Diyos na walang hanggan at walang kapantay. Ikaw ang lumikha ng langit at lupa, ng mga bituin na nakikita ko sa gabi, ng simoy ng hangin na bumabalot sa akin, ng bawat tibok ng puso ko. Ikaw ang may hawak ng lahat.
ang mga alon sa dagat, ang pag-ikot ng mundo, at pati ang mga detalye ng buhay ko. Wala kang hindi kayang gawin. Wala kang hindi alam. Wala kang hindi nakikita. Ngunit ngayong gabi, bago ako matulog, lumalapit ako sa iyo. Hindi lang bilang nilikha mo, kundi bilang anak mo. Anak na humihinga dahil sa iyo, anak na mahalaga hindi dahil sa aking nagawa, kundi dahil sa kung sino ka, mapagmahal, tapat, mahabagin, at walang hanggan. Salamat, Ama, dahil kahit gaano ka kadakila at kamakapangyarihan, hindi mo ako binabalewala. Salamat na naririnig mo ang bulong ng puso ko. Kahit minsan hindi ko alam kung paano ipahayag ang nararamdaman ko. Alam mo ang bigat na dinadala ko. Ang mga bagay na hindi ko maamin kahit sa sarili ko. Ngayon, kinikilala ko na. Ikaw ang Diyos na lumikha ng lahat, pero higit pa ron, ikaw ang amang nagmamahal. Binubuksan ko ang puso ko sa iyo. O Diyos, gusto kitang makilala pa ng mas malalim, mas higit kaysa dati, dahil ikaw ang simula ng lahat at sa iyo ring nagtatapos ang lahat. Sa mga kamay mo, ligtas ako. Salamat, Ama. Ikaw ang aking lumikha. Ikaw ang aking Diyos. Ikaw ang aking tahanan. Sa saya man o sa lungkot, hindi mo ako kailanman iniwan. Sa tuwing nakakaramdam ako ng pagkalito, pagod o kalungkutan, nariyan ka pa rin. Sa tahimik ngunit tapat na kasama. Minsan ang mundo ay tila napakatahimik at parang walang nakakaintindi, pero sa gitna ng katahimikan, nariyan ka, nakikinig, nagmamasid, nagaantay na ako'y lumapit. Ikaw ang nagpapalakas sa akin kapag ako'y nanghihina. Ikaw ang nagbibigay pag-asa kapag parang wala nang natitira. Bakit hindi ako nag-iisa? Dahil kasama kita. Hindi ako walang pag-asa dahil ang presensya mo ang pinakamatibay na sandigan kahit hindi ko man makita kung ano ang mangyayari bukas. Alam kong sa piling mo may katiyakan, may proteksyon, at may gabay. Alam mo, Ama, lahat ng laman ng puso ko, ang mga takot na ayaw kong aminin, ang mga tanong na paulit-ulit bumabalik sa isip ko, ang mga pangarap na tila ang layo pa ng katuparan, at ang mga problemang tila walang katapusan. Minsan gusto ko nang sumuko. Minsan napapagod na akong mag-isip, maghintay, at umasa. Pero ngayong gabi, sa katahimikan ng gabing ito, pinipili kong bitawan ang lahat ng iyon. Ayokong matulog na dala-dala ang bigat ng mundo. Kaya Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat. Ang alalahanin, ang takot, ang mga bagay na hindi ko kayang ayusin sa sarili kong lakas.
Ikaw ang Diyos na hindi natutulog. Ikaw ang Diyos na may plano. Ikaw ang Diyos na may kontrol sa lahat. Naniniwala ako na habang ako'y nagpapahinga, ikaw ay kumikilos. Gumagawa ka ng paraan kahit hindi ko pa nakikita. Panginoon, palitan mo ang mga takot ko ng kapayapaan, palitan mo ang pagdududa ng pagtitiwala. Turuan mo akong magpahinga, hindi lang sa katawan, kundi pati sa isipan at puso, sa katotohanang may Diyos na nagmamahal at kumakalinga. Salamat, Ama, dahil hindi ko kailangang dalhin ang lahat mag-isa. Sa iyo ko na po ibinibigay ang lahat. Kung magulo man ang puso ko ngayon, kung may mga iniisip akong paulit-ulit bumabalik, mga tanong, mga paano kung, at mga bakit ganito, hinihiling ko na patahimikin mo ako. Hayaan mong maranasan ko ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Isang kapayapaang dumarating mula sa presensya mo, mula sa salita mo, at mula sa pagmamahal mo. Minsan pagod na ang katawan ko, pati ang puso ko. Pero sa iyo ako lumalapit, Panginoon, humihiling ng panibagong lakas. Lakas para magpatuloy kahit may takot, lakas para manalangin kahit parang walang sagot, lakas para maniwala kahit hindi ko pa nakikita ang katuparan. Ama, alam mo ang mga sugat ng aking puso, mga sugat mula sa nakaraan, mga alaala ng pagkakamali, mga salita at gawaing hindi ko na mababawi. Minsan nahihirapan akong patawarin ang sarili ko. Minsan mas madaling patawarin ang iba kaysa patawarin ang sarili. Pero ngayong gabi, lumalapit ako sa iyo. Patawarin mo po ako, Lord, sa lahat ng kasalanan kong nagawa sa isip, sa salita, at sa gawa. Sa mga panahon na mas pinili kong sundin ang sarili kong kalooban kaysa ang iyo. Sa mga pagkakataong lumayo ako, pero hindi ka kailanman lumayo sa akin. Turuan mo akong patawarin ang aking sarili. Turuan mo akong palayain ang puso ko sa bigat ng pagsisisi. Turuan mo rin akong magpatawad sa iba, sa mga nakasakit sa akin, sa mga nag-iwan ng marka ng sakit sa puso ko. Hindi ko po kaya sa sarili kong lakas, pero naniniwala akong sa presensya mo, posible. Palitan mo ang sakit ng pag-asa. Palitan mo ang pagsisisi ng kapayapaan. Palitan mo ang galit ng pag-ibig. Hayaan mong matulog ako ngayong gabi, nang magaang ang puso. Walang galit, walang panghihinayang, walang tanong na, paano kung? Salamat, Panginoon, dahil kahit hindi naging perpekto ang araw na ito, Hindi mo ako iniwan. Sa bawat tagumpay, salamat. Sa bawat simpleng bagay na nakapagbigay ng ngiti, salamat. Sa bawat aral na natutunan, salamat. Salamat sa hininga, salamat sa kakayahang makakita, makarinig, makagalaw. Salamat sa pamilya, sa mga kaibigan, at sa mga taong ipinapadala mo para iparamdam na hindi ako nag-iisa. Salamat sa mga pagsubok dahil natututo akong maging matatag. Salamat sa mga pagkukulang ko dahil doon ko nakikita na sapat ang biyaya mo. Kung minsan, hindi ko man nakikita ang kabutihan agad, pero alam kong lahat ng nangyayari ay ginagamit mo para sa ikabubuti ko. Ngayong gabi, bago ako matulog, hinihiling ko ang iyong banal na proteksyon para sa aking sarili at sa aking pamilya. Takpan mo po kami ng iyong presensya. Bantayan mo ang aming mga pagtulog. Ipagtabuyan mo ang anumang panganib, anumang sakit, anumang masamang balak ng kaaway. Sa mga mahal namin sa buhay na nasa malayo, yakapin mo rin sila ng iyong proteksyon. Kung may pinagdaraanan man sila, pakalmahin mo ang kanilang mga puso. Kung may desisyong kailangan silang gawin, bigyan mo sila ng karunungan. Kung may sugat man sa aming mga samahan, ikaw na po ang magpagaling. Kung may lamat man sa aming komunikasyon, ikaw na po ang magayos. Panginoon, salamat dahil bukas ay bagong araw na naman. Bagong simula, bagong lakas, bagong pag-asa. Tulungan mo akong magising ng may pananampalataya. Tulungan mo akong sumabay sa plano mo, hindi lang sa gusto ko. Turuan mo akong maging sensitibo sa iyong tinig. Turuan mo akong makinig kahit tahimik at sumunod kahit mahirap. Ayokong mabuhay sa sarili kong diskarte lamang. Gusto kong ang bawat galaw ko ay ayon sa kalooban mo. Alisin mo ang anumang humahadlang sa akin para makalapit sa iyo. Kasalanan, pride, takot, o pagdududa, palitan mo ito ng pananampalataya, pagsunod, at pusong handang matuto. Salamat, Lord, dahil kahit paulit-ulit akong nagkakamali, hindi ka nagsasawang anyayahan akong lumapit. Ngayong gabi tinatanggap ko ang paanyaya mong mamuhay ng kasama ka. Salamat, Lord, sa lahat ng nangyari ngayong araw, sa bawat hakbang na tinahak ko, sa mga oras na ngumiti ako, at sa mga pagkakataong nahirapan ako. Alam kong hindi mo ako iniwan. Ngayon, habang ako'y naghahanda ng matulog, hinihiling ko ang kapayapaan mo. Yung kapayapaang hindi nakabase sa sitwasyon, kundi sa presensya mo. Hayaan mong ang pagtulog ko ay maging mahimbing at panatag, Ibigay mo ang panibagong lakas at pag-asa para sa bukas. Bantayan mo ako pati na ang aking pamilya. Balutin mo ang buong tahanan namin ng iyong pagmamahal at proteksyon. Salamat dahil ikaw ang Diyos na hindi natutulog, laging gising, laging gumagawa, laging nagmamahal. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ikaw ay pinagpala ng panalanging ito, mag-comment ng Amen bilang tanda ng pananampalataya mo. At kung may pinagdaraanan ka o nais mong ipanalangin, huwag kang mahihiyang ibahagi. Naway maranasan mo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos ngayong gabi at sa bawat araw.